Itinuturing na isolated cases ng Philippine National Police ang magkakahiwalay na hostage-taking incident sa bansa. Ang mga insidenteng ito ay naganap mula January twenty hanggang February eighteen sa Maynila, Batangas, Rizal at Digos City. Isa sa pinaka nakakabahalang kaso ayon sa P N P ay ang nangyari sa Taytay, Rizal, kung saan isang taong gulang na bata ang ginawang hostage ng kanyang sariling ama. Samantala sa Maynila at Batangas, naganap ang dalawang magkahiwalay na hostage crisis sa loob ng isang printing shop at isang mall. Ayon kay P N P Chief General Rommel Francisco Marbil, nailigtas ang lahat ng biktima at naaresto ang mga sospek dahil sa mabilis na pagresponde at husay sa crisis management ng mga pulis. Bagamat seryoso anya ang mga insidenteng ito, hindi ito sumasalamin sa pangkalahatang sitwasyon ng peace and order sa bansa. Tiniyak niya na mananatiling alerto ang P N P sa pagprotekta sa publiko at pagpapanatili ng kapayapaan sa bansa. Hinimok rin niya ang mamamayan na maging mapagmatyag at gamitin ang tamang social media sa pagbabahagi ng tamang impormasyon lamang upang maiwasan ang pagkalat ng maling balita. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.